Nilagyan natin ng harang dito guys, oh. Kasi para maka pamasyal-pasyal ang ating mga pigi. Hmm. Nandito sila, oh. Habang kumakain ng nanay kasi masikip sila doon sa kanilang tulugan. Kaya makapumasyal-pasyal sila dito. Hmm. Ayan sila guys, oh. Kaya nilagyan ko to ng harang. Matamlay yung isang inahinta. Kaya nilagyan ko ng harang sila dito para hindi sila maka, hanggang dito lang sila talaga, oh, hanggang dyan lang sila. Andun naman yung iba, oh. Hmm. Andun yung mga ituman. Ayan, oh, yung mga pinakamaliit natin guys. Mahirap din mag-alaga ng magbababuyan ka mga mga kaibigan. Dapat palagi ka nakamonitor, hand, hands-on ka talaga. Hindi pwedeng pakainin mo lang sila. Kailangan pagmasdan mo talaga sila kung anong nararamdaman nila. Okay na siya. Hmm. Ayan, kumakain na siya. Pangalawang kain na po to. Hmm. Pag, tapos ko nila paligo, pinakain ko. Kaya hindi pwedeng hindi pakainin kaagad. Kasi sa daming dumididi sa kanya, talagang mangangayayat siya kagad kung hindi natin alagaan sa pagkain. Ito yung mga malalaki, oh. Grabe. Mamaya po ipapraktisin na po natin silang kumain. Nagpapabili na po ako ng early win sa kanila. Bali, six days na po sila. Dapat five days pa lang po sana naka, ano na sila ng pagkain na early win. Para mabilis kumain, hindi mahirapan ang nanay. Kaya mga ilang araw din tayo walang tulog. May tulog man tayo, pakunti-kunti daw, tulog manok lang. Kasi mahirap na, wala kasi akong parwing. Baka sakali sa susunod na mga ano, magpagawa talaga ako ng parwing. Para hindi na iipit yung mga baktin. Mahirap yung ganto lang, walang parwing. Talagang hindi ka makakatulog, babantayan mo talaga sila. Sige lang, update ko pala sa inyo, yung si iklogan po natin. Eh, yung ano natin, naipit. Natulugan kasi ako. Kaya medyo dinamdam din yun natin ang kanyang pagkaipit. Pero sa ganun pa man, hindi para, hindi siguro yun para talaga sa akin.
Kasi malaki yun siya at pa malakas at maliksi. Mayroong maliit sa kanya, hindi man naiipit. Ayun, ang maliit. Dalawa po itong pinakamaliit. Kaso siya lang talaga. Ibig sabihin noon, hindi yun para sa atin. Kumbaga, pinakita lang yun sa atin ng Panginoon para tayo pa'y magsipag. Magsipag pa tayo mag-alaga. At mahalin natin ang ating mga alaga. Kasi kung para talaga yun sa atin, hindi yun siya maiipit ng nanay. At saka nasa ulo, nasa ulo ng nanay naipit, hindi siya na anuhan ng nanay. Sa ulo ng nanay siya naipit ayon. Eh, kaso hindi ko naman na-videohan. Kasi parang pagkakita ko, parang nasyak kasi ako. Sige na guys, dito lang muna ang update sa atin. Mga six days na po itong ating mga pigi-pigi. Kaya mamaya po, uh, tanghali, papraktisin na po natin silang kumain. Ayan po ang pinakamaliit ko, maliksing maliksi. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan pong isa. Hindi po yun makakadidi yung isa, kaya ginagatas ko po yun. Ayun pong gatas niya. Tapos na po yan siya magdidi. Oh. Bye-bye guys. I love you all. Salamat po pala sa lahat na nakasuporta sa kay M J Mix, sa Team Unite. Marami pong salamat guys. At pasensya na rin po kahit hindi ako nakasuporta mga nakaraang araw. Medyo busy lang kasi ako. Bye-bye po. I love you all. At na, naway pagpalain po ang ating mga channel. God bless you.